Hi mga kasisi, ito yung bilihan ng gold. Ayan, ang dami-dami. For your eyes only. Hindi pa natin kaya. Ayan. So, hanggang tingin na lang. At least, nakakatingin ng gold. Ang ganda-ganda. Super ganda. Ang dami-dami. Itong mga to, mga sisi, is twenty-four carats. Ayan, ang gaganda nila. I-video ko para at least, yeah. Grabe, nagkalat ang mga gold. Ayan. Ang galing.